So yan mga tropa, kung napapansin nyo naman talaga ang ayos ng daloy ng mga sasakyan sa harap ko. Yun, yung napansin nyo pa yung mga nakamotor. Nag-overtake pa sila at susundan ko sana sila mag-overtake na ako. Kaso may nangyari mga tropa. Ay! Yo, what's up? Kamusta kayong lahat mga tropa? Ayan, magandang araw sa inyong lahat. Ayan, tirik na tirik ang araw. Alas 8 pa lang ng umaga or 7:30 yata. Hindi ko na-check yung oras dito. Nandito na naman tayo sa harap ng Calulut Elementary School. Hindi na bago sa inyo to mga tropa. So ito yung daily routine natin. Ihatid natin si Mrs. dito mga tropa. So yan mga tropa, nandito na nga tayo sa Calulut. Ayan, lumabas na tayo dun sa aming village sa Lumina. Ayan. So dito, sabay lang tayo sa traffic. Yan, ang laki ng truck. Grabe. Yan, dapat maunahan ko yan talaga mga tropa. Kaya kinukuha na kong maunahan yan. So ngayong araw na to mga tropa, meron na naman tayong nakuha dito sa ating video or GoPro. Kaya hindi ko na inalis to mga tropa para sa akin. Kung may mangyari man na hindi maganda, at least makuha ng video, or kung may sino man ang may kasalanan, at least hindi makakapagsinungaling ang may kasalanan. May ebidensya tayong mapapakita mga tropa. At para na rin sa seguridad natin to mga tropa, kung may mangyari nga hindi maganda. So yun mga tropa, at ito rin na para makapag-content na rin kasi hindi na tayo makalabas-labas dahil busy na rin sa ating negosyo, ang Sari-Sari Store, May Store. Yan mga tropa, kung taga-Calulut kayo, pwede kayong pumasyal sa aming tindahan. Ayan. Pwede kayong magmerienda sa harap, uminom, may lamesa naman at saka upuan. Ayun. Tapos marami din sa loob dito na mga nagtitinda ng mga barbecue, ayan, fishball, ayan mga tropa. At tapos ito na nga mga tropa, dito kailangan ko na talagang ma-overtake tong truck na to. Ayan. Kaya mag-overtake tayo dyan. Ayan mga tropa, kung nakita nyo naman talaga, dami namin nag-overtake. Ayan. So yan mga tropa, ang ayos ng daloy ng trapiko kung napapansin nyo naman talaga. Kung nakita nyo naman talaga at napansin nyo yung truck mga tropa, medyo mabagal talaga yung takbo kaya inunahan ko siya kasi baka malit si misis. <laughs> Baka tayo batukan mga tropa. At nakita nyo naman sa harap ng truck, medyo walang sasakyan mga tropa. Medyo mabagal lang talaga yung andar niya. Kaya kailangan natin unahan yun. So yun mga tropa, nandito na tayo. Malapit na ito sa Sindalan. So dito nga mga tropa, makikita nyo dito na ang ganda ng daloy ng trapiko or mga sasakyan. Kita nyo naman talaga. Yan. Tapos may nangyaring hindi maganda mga tropa. Ito na naman tayo. Dito rin to, laging dito to sa Sindalan.
Dito rin ako muntikan na palaman nung sa truck tsaka sa tricycle, yung nag-crossover yung tricycle. Kung napanood nyo yung ano natin, previous video natin mga tropa. Ayan, dito rin siya. Lagi akong may navi-video dito or lagi tayong namumuntikan at sana wag naman po matuloy kahit kailan mga tropa. Tingnan nyo naman at ang layo ko naman talaga sa distansya sa mga sa harap ko mga tropa, dahil nga pag nga may ano sudden stop ganyan, at least makapagpreno pa tayo at malayo, malayo tayong babangga mga tropa. Kaso meron talagang hindi inaasahan sa isang araw or pag sa pagmamaneho. Kaya payo ko lang sa mga nagmumotor, nagda-drive, lagi tayong alerto mga tropa sa mangyayari sa daan, or kung nasa daan man tayo, nagda-drive mga tropa, i-focus lang natin yung sarili natin sa daan mga tropa. At kung tayo inaantok, pwede naman tayong tumigil muna at matulog muna ng konti para pag nag-drive tayo ay okay naman. Ayan mga tropa, nandito na yon. Kung napapansin nyo naman talaga, makikita nyo naman talaga ang ganda ng daloy at ang layo ko sa mga sa harap ko mga tropa. At ito na nga mga tropa, medyo mabagal yung sa harap namin ito. Kaya tingnan nyo naman, mag-overtake yung mga motor dyan sa side. So titignan din natin yan dahil mag-overtake din sana tayo mga tropa. Kaso nung pa-overtake na ako mga tropa, biglang nag-sudden stop sila mga tropa. Yun!
Wow naman! Wow! Wow!
Ayun, kung napansin nyo naman talaga mga tropa, dik na dik na tayo. Muntikan na talagang nagasgasan. O, muntikan ko nang tinamaan tong kotse na to. Bago pa naman, wala tayong pambayad dyan mga tropa. Di ko rin alam kung ano ang dahilan. Napaisip ako dito na paano sila nag-stop yung sarap nila. Ngayon pala mga tropa, dito nyo makikita may nangyaring masama.
Ang
Yan mga tropa, mukhang nasira or nag-stop bigla ang motor ni tatay at tinamaan ng nasa likod niya yung kotse. Gasgas po yan, yung bumper niyang yan. Talagang tumama siya mga tropa. So yun mga tropa, yun ang cause ng muntikan din tayong nadamay at nakatama din.
ilog mo. Kita na ako may kaikit ang
Kaya yun, alerto lagi tayo sa daan mga tropa. At yun nga, kailangan natin yung distansya sa harap. Baka mangyari sa inyo to at mataranta kayo, hindi nyo alam yung gagawin nyo kung malapit kayo.
muntik na.
Eh tatamaan nyo talaga yung sa harap nyo mga tropa.
Muntik na tayong natamaan.
Kaya dit natin talaga yung distansya mga tropa.
Muntik na pala tayo makatama.
Ayan, payo ko lang, laging alerto at ride safe lagi mga tropa. Ayan, thanks God at walang nangyaring masama sa amin.
Kaso kasalanan ko naman. Pero ikaw pala may kasalanan ko.
Nabigla din si Mrs. kung narinig nyo yung boses niya.
Mali ka.
Ayan mga tropa, kaso alerto lang tayo kaya yun, hindi tayo nadamay dun sa aksidente na yun mga tropa. So maraming salamat sa mga walang sawang tumututok sa aking mga bagong video. At sana huwag kayong magsawang manood sa aking mga bagong videos mga katropa.
Ha?
Kaya hanggang dito na lang. Ride safe lagi. God bless. Paalam!